Mga kapuso, mag-ingat po kayo tuwing sasakay kayo sa mga pampublikong sasakyan, lalo na ngayong magpapasko na. Sari-sari po kasi ang mga estilo ng mga magnanakaw para makuha lang inyong mga mamahaling gamit, gaya ng mga cellphone. Yan ang tinutukan ni Teresa Andrada.
Araw-araw sumasakay ng bus si Remy, di niya tunay na pangalan, papasok sa trabaho. Alisto raw siya tuwing nasa loob ng bus kaya hindi niya inasahang mabibiktima siya ng modus ng ilang masasamang loob. Pababa na raw sana siya ng bus nang biglang may itinuro ang lalaking katabi.
May tao na nagsabi sa akin na, uy, ah, may dumi yung bago mo. So pagbukas ko ng bag ko, kinuha ko kaagad yung tissue. Na- napansin ko noon, ah, pagbaba ko, wala na yung cellphone ko.
Agad daw siyang nagsumbong sa pulis. Doon daw niya nalaman na biktima siya ng Dura-Dura Gang.
Yung isa naman, yung uh, dura-duragang, di ba? Duduraan niya yung, excuse me for the word, yung sa muka. Tapos, siyempre magagalit, mag-aaway, tapos kukunin na yung uh, dudukutin na. Kung yung laglag barya naman, yung may maghuhulog ng uh, pera, ano ba? Tapos, yung mismong naglag, akala naman niya, sa kanya, kukunin niya, pag yoko, makuha na lang.
Sa datos ng P N P mula Enero hanggang Oktubre ngayong taon, nasa mahigit tatlong daan na ang kaso ng laglag barya. Kapag siksika naman sa bus, lalong ingatan ang inyong mga gamit. Dito kasi madalas nang bibiktima ang mga mandurukot at ang numero unang paboritong nakawin.
Ang pinagusto na nila ngayon, cellphone. Lalo na yung high-end kasi ma- mahal, madali pang ibenta. Sino ba yung mga target mo? Sabi ko. Yung pa anga-anga, patanga-tanga, yun ang sinabi.
Paalala rin ng P N P, mag-ingat sa salisigang, lalo na yung madalas magtaksi.
Yung driver, kakutsaba, pagpasok nung sa likod, may sasalisi na sa kabila. So, hindi nakalak. Hindi nakalak sa kabila. Tapos, yung iba naman, ano, ito, ito yung kwento ko, nahuli na ito. Pagpasok mo, nakatago yung kasama ng taxi doon sa harap.
Huwag rin kalilimutang tumawag agad sa P N P Hotline one one seven o mag-text sa P N P Text Hotline para humingi ng tulong. Teresa Andrada, nakatutok, twenty-four Oras.